Unang-una yung sign of the cross, wala sa Biblia yun. Alam mo, kaya nga mayroong Biblia, yun ang batayan natin ng paglilingkod sa Diyos. Lahat kasi ng gagawin natin, mayroong batayan, mayroong definite na batayan. Meron bang sign of the cross? Tingnan nga natin, kapatid na Luz, pahanap mo nga sa computer kung ano ang sasabihin ng computer.
Opo, hanapin natin ang Sign of the Cross sa English Bible, sa Douay Rheims Version, from Genesis to Revelation, result, no word or phrase found.
Kung nakikita mo yan, kapatid na Alberto, yung Douay Rheims version ng Biblia, yan ang Bibliang Katoliko mismo. Yan ang ginagamit ng Katoliko, kaya dyan natin hinanap. Yung palang sign of the cross, wala pala sa Bibliang Katoliko mismo.